Yung ano ng mga
Shout out, sir. Shout out sa mga taga B D O. B D O Salawag. Hello, sir. Oh. Labas na ng ano mo. Ang iyong...
Shout out pala. Kay Cavalier. Shout out sa mga follower ni Sir.
Oh, sige po. Sige, thank you. Thank you, sir. Shout out sa mga magandang teller ng B D O. Shout out sa inyo lahat, kay Ma'am Minnie, sa aking nag-aasikaso sa akin. Marami pong salamat. Yan tayo sa B D O. B D O Salawag. Shout out sa mga teller ng B D O ng Salawag at sa, da-, sa dalawang gwardiya. Ingat po kayong lahat sa inyong mga gawain. Maraming maraming pong salamat sa pag-asikaso sa akin. Opo, maraming pong salamat sa inyong lahat. Ingat po kayo sa inyong mga pupuntahan. Po, hanggang dito na lang.
Na lang.
At lobat na ang aking cellphone.